Umabot na sa 600 million pesos na tulong ang naipamahagi ng pamahalaan sa ating mga kababayan sa pamamagitan po ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. May report si Mela Lesmoras, live. Rise and Shine, Mela.
Dayan, good morning mula rito sa Zamboanga City. Inaabangan na nga itong ilulunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Zamboanga Peninsula. Ito isang one-stop shop caravan hatid ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan. Ibinida ni House Deputy Secretary General Ponyong Gabonada na siya ring nangangasiwa sa BPSF National Secretariat na aabot nga sa 600 million pesos na halaga ng tulong at serbisyo ang ihahatid ng gobyerno dito sa Zamboanga Peninsula. Sa kabuuan, papalo sa 400 programs and services ang maaaring i-avail ng ating mga kababayan dito. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang programa mamaya, kasama ang halos 90 kongresista at iba pang local and national government officials. Tampok sa BPSF ay ang iba't ibang serbisyo at ayuda para sa mga magsasaka, gaya ng seeds and other farm supplies distribution at paggawad sa ilang LGU ng mga agricultural machinery. May health services din gaya ng HIV screening, blood typing, cervical cancer screening, HPV vaccination at marami pang ibang serbisyong medikal. Para naman sa mga naghanap ng livelihood programs, may tupad payout din bukas sa iba pang serbisyo para sa mga manggagawang Pilipino sa loob at labas ng bansa. Sa kabila ng ganda ng programa, hindi naman maiwasan na may mga bumabatikos pa rin dito. May tugon dyan ang BPSF National Secretariat.
Sinisigurado lang po ng mahal na Pangulo at ni Speaker Martin Romualdez, isang politika lang po ang pinupuntahan nito. Politics of service lang po ang nais ng Pangulo. Kung may politika man, dapat nakaboil down doon sa serbisyong bayan at makinabang ang tao sa politikang yan. Whatever it is, maghanap na lang sila ng ipupuna sa ating administrasyon, pero hindi po titigil ang Administrasyong Bongbong Marcos para ipagpatuloy ang serbisyong bayan sa lahat ng Pilipino.
Dayan, actually kahapon ay pre-event na nitong event na gaganapin na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So Dayan, ma-expect ng ating mga kababayan na sa mga susunod na araw at linggo, ganito na yung magiging pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa serbisyo ng ating para sa serbisyo nga para sa ating mga kababayan. So mauuna yung mga programa at ayuda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at susundan niya ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na pinangangasiwaan naman ni House Speaker Martin Romualdez. Kahapon, Dayan, no, nandito nga din sa lungsod si First Lady Liza Araneta Marcos at naghatid din siya ng mga medical services para sa ating mga kababayan kasama ang Department of Health. So mamaya, Dayan, abangan natin yung magiging serbisyo fair dito sa Zamboanga City at ang makikinabang dyan ay ang buong Zamboanga Peninsula. Sa mismong venue, Dayan, medyo may hamon lamang sa signal Pero mamaya talaga nga babantayan din natin yung magiging programa at paghahatid ng serbisyo sa ating mga kababayan. Dayan?
Malaking tulong yan sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa update, Mela Lesmoras.